Ah, hello mga dudes, ah, welcome muli sa channel natin. Eh, itong video ko ngayon eh ano, ah, isa rin sa mga request ng mga karamihan na, na nanonood sa sa channel ko is tungkol sa Honda Beat, yung nagastos natin sa ano, sa naked handlebar setup natin. So pagka nagre-reply ako sa kanila dyan, lagi ko sinasabi seven thousand ang basic. Bakit merong basic? Bakit merong pang hindi basic? Ano ba yung basic? So unang-una, yung basic is yun yung pag nabili mo yun, naikabit mo sa Honda Beat mo, good as ano na yun, naked handlebar na, setup mo, okay na yun. Eh, pero bago ko simulan, ipapakita ko muna sa inyo yung technique ko kung paano ako naghanap ng items sa ano, sa Shopee. Kasi 'di ba, lagi ko nga sinasabi sa inyo na pagka nagtatanong saan mo nabili, magkano score mo, sa Shopee ko lang po yan nakita lahat. Tapos may meron din nag-message na ano, sir, baka pwedeng link kung ano kasi hindi ko rin makita sa Shopee. Meron kasing problema dyan kung bakit hindi nyo makita sa Shopee. Kasi unang-una, anong problema? Hindi natin alam yung pangalan ng part. Pangalawa is, ah, yung mga seller nito, kasi nga itong, itong Honda Beat Street na naked handlebar version is hindi lumabas sa Pilipinas. Ang mga seller po niyan is nasa Indonesia. Yan ang isang reason kung bakit ang hirap mag-ano, ang hirap maghanap ng mga pyesa pag, ah, magko-convert tayo ng ano, ng naked handlebar. So ito yung technique, papakita ko na sa inyo. Hindi naman to sekreto, lagi ko to sinasabi sa mga nagtatanong, tsaka dun sa mga ano, sa mga kasi naka-, nakasali ako sa mga F B page group. Ini-include ko yan sa ano ko, sa mga comments ko na oh, ito, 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 ganyan. So ito, search na lang natin muna. Oh, kita niyo yung search bar ko ha. Wait lang. Ah, Beat Street Catalog. Ayan. Up, teka, mali. Beat Street Catalog. Nung sinearch ko yan, actually maraming lumabas. Kaso ito kasi madalas na itong nasa search bar ko. Kaya lagi siyang nasa ibabaw. Ito yun. So, kung papansinin nga ninyo, hindi siya English. <laughs> Kasi nga Indonesian. O, sige, click na natin. O, wag nyo, wag nyo na lang pansinin itong mga nandito. Yan. Yan, nakikita nyo yan. Wag nyo na lang pansinin yan na Indonesian yan. O meron din i-translate, translate nyo. Pero hindi na ganun kahalaga eh. Kasi ito ang mahalaga dyan. Yan. Itong mga ano to eh, kum-, kumbaga ito yung mga lib-, libro niyan eh. So, di, doon tayo sa kailangan natin. Ito, itong karamihan na nandito, meron din yan yung ating version na lumabas dito. Ang hindi lang kaparehas niyan is itong nandito. Siyempre, yung ito, yung handlebar. Nasaan pa yung isa? Ito, itong meter, yung speedo gauge, tsaka itong mga Ito, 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 ito. Handlebar switch. So, et-, nandito lang pala sa isang buong screen. Ito, ito, at ito. So, sige, buksan natin tong isa, itong F nine, handle pipe, handle cover. Yan. Ito ang kinaganda nito dito. Ayan, di ba? Ay, ay, ito na yung mga pyesa. Meron tayong diagram dito ng mga pyesa. May mga numero yan. Yung mga numero, may kaakibat yan na, refer-, na reference number yan dito sa side na to. Sige, kung ano yung kailangan natin, kunin natin itong handlebar. Ang handlebar daw is ano, number two. So, ito. Ito siya sa reference number two. Ito yung part number niya. Yan. So, para makita natin ngayon yan sa Shopee, magbukas tayo ng Shopee. Di ba, ang hirap maghanap nung ano. O, ito, ma-, tingnan natin kung lalabas siya sa Shopee ngayon. So, anong sabi dito? Ang ha-, si number two is five three one hundred, K eighty-one, and thirty. So, sige. Sulat natin dito. Ayan. Ayan na, lumabas na. So, ayan. Ay, tingnan nyo, ang mahal. <laughs> Pagkakatanda ko nung binuo ko yung ano ko, yung naked handlebar ko na Honda Beat is nasa nine hundred lang tong handlebar eh. Eh ngayon naka ano na, naka one thousand plus na. Tapos ayan, mami-, ngayon mamimili ka ngayon dito kung sinong seller ang legit. So ayan. Unang sinabi ko nga sa inyo, ang, ang Honda Beat na naked handlebar is sa Indonesia lang lumabas. Kaya malamang sa malamang, tingnan nyo to, yung country na pinanggalingan niya, puro Indonesia. Pagka nakakita ka ng hindi Indonesia dyan at nakakita ka ng Pilipinas, sigurado scammer yan. <laughs> Scammer. Ito, ito nakita nyo to si Mungkol Jaya Online. Isa to sa mga legit na binibilang ko ng ano, ng parts ng pang naked handlebar. So buksan natin si Mungkol Jaya. Yan, meron na siyang ten sold dito sa Pilipinas. Ayan, no, ten sold. Sa Pilipinas lang yan kasi iba pa yung ano, kung nakapagbenta siya sa, sa Indonesia. So ayan, ito check nyo yung pangalan nitong shop. Ayan, no, si Mungkol Jaya nga talaga yan, legit. Tapos may rating siya, one, one point one K yung rating. So ayan na nga. Tapos ang kinaganda pa niyan, hindi ka talaga maliligaw na ito yung part eh. Kasi nandiyan dyan yung part number eh. O, diba? O, ayan yung kinuha ko kanina eh. five three one hundred K eighty-one N thirty. So sigurado ka na ito talaga yung ano, ito talaga yung part na para sa Honda Beat. Although, yung mga pang C B R, pang Honda Click, yan na manibela, kasize lang niyan nung ano sa Honda Beat kasi twenty-two millimeters lang yung ano niyan, diameter. So ayan. Tapos ganun lang. Ayan, ganun lang ang technique diyan pagka maghahanap ka. Tapos ano pa isa pang mahalaga? Sige, labas tayo rito.
Ito, si meter, yung meter assembly. Si meter assembly, so yung pinakamahalagang part dyan is, actually, ito, buo na siya, oh. Ayan, pagka meron siyang square na ganyan, ibig sabihin buong assembly yan. At oo, kasi yung sa akin, buong assembly ko siya nabili. Ayan. Ang kulang lang dito sa buong assembly na to, ito, itong part na to, itong likod. Yung cover sa likod, hindi siya, hindi siya kasama. So, separate mo siyang bibilin. So, sige, ito, number two raw yung ano, yung, ayan, nakalagay dito, number two, yung buong assembly. So, dito sa number two, buong assembly, ito yung part number niya, three seven one hundred, K eighty-one, and thirty-one. So, sige. Hanapin natin ngayon yan sa Shopee. Boom! Ayan, lumabas. At ganun uli, si Mungkul Jaya na naman. Ito, yung nangunguna. At ito ang presyo. Ayan, ganyan lang ang technique sa paghahanap ng ano, ng mga parts sa Shopee natin. Tapos, ito, di ba, sinasabi ko nga sa inyo na ano, na seven thousand. Tingnan nga natin kung seven thousand pa rin yung basic. Sige. Meron dito na ano eh. Teka. Postcom Beat. Yung ano na, isang set na, na ano, si B, alam ko si B Corner nagbebenta nun eh. Ito, to, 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 to. Ito, isa rito sa legit na seller to. Tingin ko si B, ayun, B Corner nga, ito nga. Ito, tatlo kagad ang mabibili mo. Itong tatlo na to, itong post comp, ito yung upper cover, tsaka yung lower, lower handle, ito. Ah, ang presyo niya, ito, two thousand two hundred seventy-three. O, edi ito, bilhin nyo na to. Ano kagad, yung tatlong item kagad, makukuha ninyo. Ito. Yan, ito yung mga kailangan. two two seventy-three. So, tingnan natin kung magkano na total. Sige, sabihin na natin two two sixty ang tatlo na yan. Tapos yung pipe handle kanina, sabi natin one three fifty. Tapos yung meter assembly, two four fifty. Eh, yung cover dun sa may likod ng meter assembly, yung sa ilalim, nasa five eighty yun. Hmm, tapos, ayan, i-total na, i-total natin. Ano lang, kulang-kulang seven thousand. Teka, sum natin. O, tama, six six forty. six six forty yung ano, yung total nun. Kasi, bakit ito lang ang nilagay ko? Kasi meron pang kulang yan eh. Ano, alam nyo kung ano pa yung kulang na ano? Ito, ayan oh. Yung cover racer. Tsaka, teka, tingnan natin kung anong part number. Kasi pwede ka naman, pwede naman siya nawala eh. Nawala. Ito yan eh. Oh. Ito, itong cover set handle na to, yan. Pwedeng wala. Pero sagwa nga lang, di ba? Pero pwedeng wala, di ba? Kasi sabi ko nga sa inyo, basic lang eh. Ito lahat ng mga pyesa niya, no? Ayan, no? Kikita nyo rito. Ayan. O, pwede mo lang yan, yan, no? Ayan. Highlight mo, copy mo. Tapos i-paste mo dun sa Shopee. Tingnan natin kung lalabas.
O, ayan, oh, lumabas, oh. O, six hundred thirteen nga dito. Hindi ko na in-include yan doon sa ano. Oh. Kung wala yung mga yan, yung cover lang na yan, nasa six thousand, nasa six thousand six hundred na. Pero syempre, kailangan mo magpalit ng ano, 'di ba, yung mga switches. Yung original na switches, yung original switches ng ano, yung original, yung original switches ng Honda Beat. Ah, teka, lagay natin. Switch. Ito kasi mga ganito, pwede mo i-search, pero kung ano man san, hindi naman siya lumalabas minsan. Ano na kaya to? Kasi minsan ano eh, hindi pa kompleto. Ayan, katulad nito, hindi pa kompleto. Oh. six hundred seventy-two na. Wala pa yung mga switch, oh. Kung titingnan nyo rito, oh, wala, oh. Tapos wala pa nga yung ano eh, wala pa yung back cover. Oh. Wala pa yung back cover nung lagay na yan. Eh, mapapagastos ka talaga dyan. O, tingnan nyo. six hundred seventy-two. May nabibili na ano nito eh. O kaya, ang gawin nyo na lang, ah, yung pang Honda Click na peke na ano, Honda Click switches. Ito, kasi meron dito yung Honda Click eh, yung mga ano lang eh. Wag, wag itong mga genuine, itong ano na lang. Nasaan na yun? Ito yung mga ganito lang oh, kahit yung ganyan lang. Yung iba dyan may domino eh. Ito yung kahit yung mga ganyan switch lang. Sabihin natin dalawa, three fifty eh, ang ano, isa. So, kung tri-, kung three fifty, oh, dalawa, seven hundred. So, magiging total is seven thousand three hundred forty, oh, di ba? Ang mangyayari nga lang sa ganyan, syempre, since pang Honda Click yung ano na yon, yung switches na yon, magwa-wiring ka. Eh, madali lang din naman mag-wiring. May makikita ka rin dyan na mga YouTuber or baka, kasi ano eh, nagawa ko na yung sa akin eh, kaya hindi ko na ano eh, hindi ko, <laughs> hindi ko na ma, ano, magagawang videohan yung ano ko, <laughs> yung unit ko. Hindi ko na kasi magawang ma-record yung ano ko eh, dahil nga gawa na. Saka nung kinabit ko kasi din kasi itong naked handlebar ko, hindi pa ako nagsisimula mag-vlog. <laughs> Yun lang. So, yun, ganun lang ang style at technique para sa pa, kung gusto mo mag-convert ng ano, ng naked handlebar. So, yun na nga, kung dun pa lang na hindi pa kompleto, actually dirty look pa nga yun eh, kasi nga wala na ito. Wala, <laughs> walang ganito. Doon sa, sa computation ko, wala tong cover F R na to, cover set handle na to, wala pa yan. Kaya kung dirty look pa yung itsura nung ano mo, no Honda Beat mo, dirty look pa.
Eh, syempre para makatipid, para maging naked handlebars, bahala ka na kung idagdag mo balang araw. Tsaka yun nga pala, since yung handlebar natin ng, ng Honda Beat na naked handlebar is medyo humaba, humaba siya. Kasi ano eh, di ba? Yung man, yung manibela medyo ma- mahaba eh. Yung throttle cable mo, itong ano tawag dito, nasaan na yun? Eh, back natin dito sa ano na to. Ito, yung throttle cable mo na to, kailangan mo ring palitan yan. Pero pwede rin namang hindi. Pagka hindi mo siya, kasi yung sa akin, hindi ko pinalitan eh. Yung yatang meron dong isa, yung return, yung, yung return cable yata, hindi ko na pinalitan. Ah, uh, pinalitan ko ng ano, uh, yung pala yung pinalitan ko, tapos pinalitan ko ng universal. Pero yung pang Honda Click, kasya. Yan. Kung hindi mo naman siya papalitan, medyo mag-ano ka lang, mag-a-adjust ka lang sa ilalim ng ano mo, so yung sa may ilalim. Kasi meron dong hawakan ng ano eh, ng cable. Baka nandito yun. Ito, to, to, to. Ito, yung throttle cable clamp na to. Ito, to, to, to. Yan. Hindi mo na siya maikakabit dyan. <laughs> Hindi na. Kasi ano, masyadong maigsi yung, yung throttle cable na. Ang ginawa ko na lang, ano, zinip tie ko na lang siya. Pagka ano, pagka may time, papakita ko yung nag-, nangyari sa ilalim nung ano ko. Dami, no? Ito pinakamadugo dyan eh. Kung talagang mag-all stock ka, itong ano to. Ito nakikita, kung nakikita nyo itong bracket brake lever yan, ito. Ayan, ako. Walang nabibiling ano dyan, assembly na buo. Talagang iisa-isahin mo siya. Ayan, iisa-isahin mo to. To, ito, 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 ito. Eh, ang ano pa naman, ang um, experience ko sa ganyan, pagka iniisa-isa mo, ultimo yung mga isang tornilyo na yan, ang mahal niyan pagka sa genuine parts mo binili. Ang ginawa ko dyan sa mga tornilyo, kaya hindi ko siya in-include sa mga inano ko, kinuha ko yung sizes. Actually, nakalagay naman dito yung sizes niyan eh. Ah, dun dito pala sa ano. Eh, ito, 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 ito. Sample tayo. Kaya maganda na ano eh, na basahin nyo yung catalog. O sige, sabihin natin ito, number twenty-seven ba? Oh, actually, ito na, ito na yung ano, ito, tingnan nyo dito sa part na to sa baba. Ayan, oh, katulad nitong nut. Nut. Anong klaseng nut? Yung U-type, five millimeter. Oh, nakalagay na yung sukat, di ba? Merong, merong specialty ang nut na yun eh. Ayan, pag binuksan nyo to, ah, nabubuksan ba to? Ayan, oh. Kung makikita ninyo, meron siyang lock dito. Oh. Pero hindi ko na binili yan. Hindi ko na binili yan. Alam nyo kung anong pinalit ko? Yung lock washer na ano, na merong parang goma. Usually kulay blue yung nandito. Kasi kaya may ganyan yan, kasi lagi mong ang pinipihit, baka matanggal yung nut. Kaya kailangan magpalit ka, magpalit ka talaga ng nut. Hindi ko binili to kasi mahal. Dinala ko sa tindahan ng mga bolts and nut na stainless yung motor ko. Tapos doon ako nagsusukat. As in talagang ano, tsinaga ako nung nagtitinda eh, taga ano yun, taga Bulacan pa yung dating nabilang ko noon eh. Uh, tiyaga talaga. Oh, ito yung mga tornilyo na to. Ito yung mga ganyan. Pagka binili mo ng sa genuine yan, ano, mapapamahal ka.
Yung kailangan mo lang sa genuine parts, yun lang ang bilhin mo. Ito, ito mga ganito. Ito sa ano to eh. Sa tawag dito, sa brake lever to eh. Tama ba? O yun, oh, lever, lever. So parang nandito yan eh. Ito, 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 ito nga oh, sa brake lever siya. Meron na bibiling ano niyan na yung mga after, aftermarket, yung gusto mo idiretso mo na ng ano eh, ng mga heng, yung mga heng na bolt. O, wag ka na dito sa mga tornil-tornilyo. Ayan. Kasi may nabibili naman yan sa mga bolts and nuts. Dalhin mo lang dun yung unit mo kung gusto mo magsukat. Saka nakalagay naman dito eh, katulad nito oh. Screw five by twenty-five, screw five by five by twenty. O, di ba? Yung specs, dalhin mo lang ano, pakita, sabihin mo lang doon sa nagtitinda, bibigyan ka niya ng mga yan. So, ganun ang naging technique ko sa pag sa pagbuo nitong naked handlebar. Tapos yun na nga, binuo ko na lang lahat. Binili ko na yung ano, binili ko na tong mga cover. Ito, itong mga pinakit, ito. Ito, hindi to included dun sa seven thousand basic eh. Ito, ito. Pati nga to, eh, di ba yan, no? Merong le-, may emblem dyan, yung logo. Kinuha ko dun sa luma, kinabit ko dyan sa ano. Kasi pag binili mo to, wala pang ano to. Wala pang logo to pag binili mo eh. Eh, dyan may nakalagay na logo eh. Pero nung dumating, wala namang logo. Na nilagay ko na lang yung logo ng luma ko. So, ano pa ba? Yun, yun lang. Yun lang oh. O, di ba? So, mga dudes, yun nga pala sa ano natin, sa brake. Ah, uh, doon kasi sa ano, sa luma, ang pwede lang natin magamit doon is yung nasa may kanan, yung sa may front brake, yung merong brake master. Yung sa sa may ano, sa may rear, rear brake natin, yung rear lever, hindi natin ma ano, hindi natin siya magagamit. Eh yung nandito, ito, medyo may kamahalan to. Itong buong assembly na to. Tapos wala pang nabibi-, nabibiling isang buo nito, mahirap siyang buuin din. Ah, as, as in, ano, hindi katulad nung sa meter gauge. Pwede tatlo ka, ano, yung buong assembly kagad mabili mo. Ito hindi, isa-isahin mo to pag binili mo. Ito yung mga pyesa niya, no? Ito, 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 ito yan. Ibibili mo isa-isa yan. Ang computed ko rito na total, umabot siya ng two five. So biruin mo, brake lever lang two five. Kasi pang ano to eh, pang combi brake. So ang pwede natin gamitin dito na ano, na pansamantala, o bili ka na lang ng ano, ng basic na ano, brake lever. Mawawala, mawawalan ka nga lang ng ano, yung handbrake mawawala, mawawala. Kasi ito meron to eh, may handbrake to eh. Ito yung para sa handbrake niya oh. Ito. Yan oh, brake lock. O, di ba? Mawawala yan pag yung basic ang binili mo. Ang alam kong pwede, uh, yun yata sa Honda Click din yata pwede, tsaka yung sa Honda Scoopy. Yun, pwede mong gamitin na brake lang muna sa kaliwa kung wala, wala ka pang pangkumpleto na ito.
So yun lang. Kung idadagdag mo yun, sabi, sabihin na natin yung ano lang, wag na genuine ang bilhin mo, parang nasa five hundred din yata or three fifty. So yun na nga, ano, lagpas na sa seven thousand din pala yung ano. Kasi yung huling computation ko nun, ano pa eh, twenty twenty. O, ganun nakatagal na naka, ano, twenty twenty ba? O, tama, twenty twenty. Ganun nakatagal na ako naka, ano, naka naked handlebar. Kaya doon sa mga nagtatanong din kung napaparehistro ko pa ba tong Honda Beat ko na naka naked handlebar, opo. Bali, as of this video, nakakaapat na beses na po ako nakapagparehistro ng naked handlebar ko. Hindi naman po siya hinuhuli rin ng mga checkpoint, ng H P G, ng mga pulis, ng L T O. Diyan sa may bandang ano, Commonwealth, naharang na ako ng ano diyan, ng L T O, L T O mismo. Hindi nila kinwestiyon yung naked handlebar ng Honda Beat ko. Nung papunta ako ng East Avenue, yan, na, naharang ako ng ano diyan, ng L T O. Alam mo namang L T O yun eh, pagka naka-uniforme siya na ano, na parang pulis eh, pero kulay green ng uniform. Tapos meron nga din silang bitbit na baril eh. Tapos nakikita mo talaga na nakalagay sa uniform nila na taga L T O sila. Naharang ako ng mga taga L T O, wala naman naging problema. Okay pa rin yung ano ko, yung aking no-, Honda Beat na naka, naka naked handlebar. So yun nga pala mga dudes. So, so from dito, ano na pala, oh, parang ano na rin, eight thousand na rin basic, oh, di ba? Oh, pag-isipan nyo ngayon <laughs> kung ano, kung magko-convert pa kayo ng naked handlebar. So sa ganitong basic pa lang, yung dirty look pa siya, ano na, nasa eight thousand na siya. So sige, tuloy natin. Ah, yun na nga, inc-, ano, para pagka may time ako, i- i-include ko kagad doon sa description yung mga part number. Siguro <laughs> include ko pa ba yung mga Shopee link? Eh, mag-, kaya ko nga actually ginawa tong video na to eh, para matutunan nyo kung paano maghanap sa Shopee ng mga items. Tsaka ang kinaganda nga, ito, bast, ito pinaka-importante sa lahat, itong ano, online catalog. O, itong online catalog, hindi ko tatanggalin to sa description. Baka i-comment ko rin para doon sa mga gustong makita tong online catalog na to. Para makita ninyo tong mga part number, para hindi kayo mahirapan sa paghahanap ng ating mga pyesa. Ito yung mga pyesa, di ba? Kasi may nag-comment eh, i-highlight ko rin siya sa, sa video, yung nag-comment na sabi, boss, baka pwedeng ano, mag-iwan ng link. Eh, sa, sa dami po nito, napakadami ng ano, napakadami ng link na iisa-isahin kong ipapakita. Kaya ginawa ko ng video kung paano tayo mamimili online nitong mga parts ng Honda Beat natin na ano, na naked handlebar. Para syempre ano, matuto rin tayo ng technique yan, yan sa mga ano. So yun lang mga dudes, ano, may lang, ano, Gusto ko lang talaga i-clear tong video na to eh, para lang dun sa ano nga, sa katanungan ng kung paano mag ano magbuo ng naked handlebar, kung magkano nagastos. O kayo malalaman na rin kasi yung ding nagastos mahirap magsalita eh. Katulad dati yung seven thousand na sinasabi ko, lagpas na pala ng seven thousand, di ba? Kasi nag-iba na. Tsaka yun nga pala mga dudes, kasi since palabas na yung version three, sabi, sabi yung version three daw palabas na eh sa ano sa Philippine market. Hindi na, hindi natin sigurado kung merong kasamang naked handlebar na version three. So, ito rin naman sa ano, ito rin naman sa Indonesia ng mga sellers ng Honda Beat na Beat ano, na naked handlebar. Pa, kasi nga since sa kanila meron na silang version three, yung version two medyo hindi na sila nagbebenta. Kaya yung mga gustong mag naked handlebar na nag-iipon, eh, bilisan po ninyo yung pag-iipon kung gusto pa ninyong ihabol yung unit ninyo na maging naked handlebar. O kaya wag na kayong <laughs> bumili kasi ano, naka, nakaka-discourage yung presyo, sa totoo lang, nakaka-discourage. Eh yun nga lang ano eh, sa may manibela, kung stock to stock ang gusto mo, ah, magkano ba abutin nun? Yung sa ano pa lang pala to, yung sa yung sa brake lever, um, autosum natin, magkano yung lumabas na presyo? O two thousand five hundred agad, yung ano pa lang yun. Yung preno pa lang sa kaliwa, two thousand five hundred na. Kumbaga nakaka-discourage yung presyo. Nagkataon lang kasi nung time na binuo ko to, pa, talagang pa isa-isa ako bumili, hindi ko na na, ano, hindi ko na napansin na napapamahal na pala ako. Pero yun lang, okay naman. Nagustuhan ko naman yung nangyari sa Honda Beat ko na, na naka-naked handlebar na siya. Tapos yun nga, meron din mga parts na hindi ko na makita, like yung sa ano, combi brake system na hindi ko na tinuloy, pinalitan ko na siya ng Racing Boy na E three na brake lever. So ganun. Kaya kayo, yung mga gusto magbuo ng naked handlebar, uh, ito na siguro yung time na gawin ninyo na yan dahil ano, pinakita ko na sa inyo yung technique kung paano tayo mamili online. Ayun nga, iwas kayo sa mga Pilipino na seller kasi walang ganyan sa Pilipinas, wala pong naked handlebar sa Pilipinas. Puro Indonesia po ang seller sa Shopee na hahanapin ninyo. Tsaka yun nga, yung pag-legit check, yung, tinu-, yung pinakita ko kanina legit check, lagi nyo pong gagawin yan. Bi-, huwag nyo sayangin ng pera na, pe-, pe-, pera ninyo na pinaghirapan. Eh, unang-una, ano eh, hindi nga alam ni Commander na mamimili ka ng pyesa ng motor eh. Tapos ma-, mai-scam ka pa, no? O, eh, baka batukan ka na niyang si Commander mo. <laughs> Ta-, Tapos yung ano pa, 'di ba? Yung mga pagdating pa ng mga items mo, sabihin, ano naman yung pinagbibili mo? <laughs> Ah, yun, ingatan natin yung ating ano, pinaghirapang pera sa pagbili ng mga items online. Sana nakatulong tong video na to. Tsaka masagot yung mga katanungan. Hindi ko kasi magagawa ng mabuo na, na ilagay pa lahat kasi sobrang dami talaga ng parts. Actually kahit ako, yung project ko na to na naked handlebar, inabot ako ng isang taon din.
sa pagbuo niyan. Sa, syempre, unang-una, nag-iipon ako ng pera. Kada linggo, may suma-, kada linggo sa sahod, doon lang tayo makakabili, o, 'di ba? Tapos meron ding mga seller diyan na minsan pre-order o inaabot ng thirty days bago maano. Makikita nyo rin naman sa ano eh, sa shop nila kung pre-order eh. Uh, ano, inabot din ako doon isang taon. Nasa ano pa ako noon, nasa Bulacan pa ako noon nung ginagawa ko to. Tsaka hindi pa ako nagba-vlog eh. Yun nga lang, sayang eh. Dapat nung nasa Bulacan ako, nag-start na ako mag-vlog eh. Para napakita ko yung ano, yung kung paano yung pagbuo ng ano, ng Honda Beat. Pero madali lang yan, hindi ano, nung dumating ang mga pyesa niya, ni, ano yan, D I Y lang. Kasi nga ang kinaganda sa mga stock items na bibilin mo, kung stock siya, plug and play lang lahat. Kung wala, wala tayong choice. Katulad nga nun yung sa switch, gagamit tayo ng pang Honda Click, yan, magwa-wiring ka. Tsaka yun pa, kung, magi, kung nga palang bibili ka ng stock to stock, pati yung harness. Yung harness ng ano, ng, uh, tawag dito. Ito, to, to, to. Itong sa meet, sa, ano, submeter harness, papalitan mo rin yan. Ito, nabili ko to sa Pilipinas eh, sa may kay Bicol Speed Tech. Itong sub-harness na yan. Isa pa yon sa mga legit na Pilipinong seller. Kaso ito lang ang part ng naked handlebar na binebenta ni ano, ni Bicol Speed Tech. Sa nat lagyan natin dito siya si ano, Bicol Speed Tech. Isa to sa mga legit at mapagkakatiwalaang seller na taga Pilipinas. Mga genuine na items, iba't iba eh, no? May Suzuki, Bajaj, Honda, ayan, nandito siya. Tsaka ang kinaganda rito kay ano, kay Bicol Speed Tech, pagka nagbenta siya, pag tiningnan nyo tong ano niya, ayan, no, nakalagay dyan yung mga part number eh. Ayan, no, nakasulat sa screen. Kaya kasi sa motor, pwedeng sabihin lang sa'yo na ganito, ganyan, na ano, yung pala pang version one, yung pala pang version two, yung pala pang version three. Kaya pinakasigurado na bumi-, pag bumili ka ng pyesa, part number talaga. Yan, ito ang kinagandahan dito kay Bicol Speed Tech. Nung bumili ko dyan, may ano siya, may part number. Ayan, makikita mo pa yung part number sa ano, nakalagay dun sa screen. Dun, pagka pinipicture niya yung mga item. So, ganyan lang. So, yun lang mga dudes. Kung nagustuhan niyo itong video natin, eh, mag-iwan kayo ng like. O, mag-comment kayo. Baka meron pa kayong <laughs> reklamo, baka meron pa kayong request. Eh, ako, mabait ako sa request eh. Ba, ilang, ilang viewers ko na nabibigyan ko ng request. Sa mga comments nga, ano eh, hanggat kaya ko replyan, re-replyan ko kayo. Mga suggest, ano, kung may suggestion din kayo, okay din, magsabi kayo sa akin. Titingnan natin kung magagawa ba natin o hindi. Tapos, syempre, i-share nyo dun sa mga ibang gustong magkaroon ng, ano, ng naked handlebar. Tsaka yun na nga, baka, baka lang nagmamadali na pala tayo dahil baka dumating ang araw na wala nang binebenta sa Shopee nito. Kasi parating na rin yung sinasabi nila na version three sa Pilipinas, baka wala nang ibenta rito, ay doon sa Shopee. Uh, so, yun lang.
Uh, like, share, at ang pinaka, pinakamahalaga, eh, mag-subscribe kayo para swertihin na rin kayo. At saka ano, yung mga magsasubscribe dyan, magkakaroon na ng jowa yan. <laughs> Kung may jo-, kung may jowa ka na at nag-subscribe ka, ay, magtatagal kayo. Oo, magtatagal. <laughs> Ah, sige, yun lang mga dudes. Sana ano, nakatulong tong video na to. Kaya ako ginito kasi para hindi ko na-edit eh. Oh. Tsaka para lang masagot talaga yung katanungan. So, yun lang mga dudes. Okay, salamat eh. Thank you for watching.